Etong dalawang pulis naman sa bayan ng Jamindan sangkot sa rambolan habang nagpapatrolya. Capiz Police Provincial Office, pinaiimbestigahan ang nangyari. May detalye dyan ng Bombo Radyo Roxas.
Nagsimula na ang separadong investigasyon ng Capiz Police Provincial Office sa lalawigan ng Capiz sa nangyaring rambol sa bayan ng Jamindan, kung saan nasangkot ang dalawang police officer sa nasabing bayan na kinilala kay Police Staff Sergeant Ezekias Villaza at Police Corporal Apolonio Liaita. Habang ang mga sibilyan naman ang kinilala na sina alias Joe at alias Mark na pawang mga residente ng Barangay Esperanza sa nasabing bayan. Sa pahayag ni Police Colonel Albert Tapulao, Direktor ng Capiz Police Provincial Office, na habang nagbabantay sa lugar ang dalawang pulis ay naapakan ng gulong ng motorsiklo na minamaneho ni alias Joe sa paa si Police Corporal Yaita, ngunit hindi ito huminto. At nang kanila na itong aaristuhin ay nagpumiglas si Joe habang ang kasama niyang si alias Mark ay nanuntok at sinipa ang mga pulis na pinagmulan ng gulo dahilan para gumanti rin sa pagsuntok ang dalawang pulis. Dagdag pa ni Tapulao na hindi umabuso ang dalawang pulis sa kanilang aksyon at pinasalamatan ang tulong ng ibang mga bystander para mahuli ang dalawang lasing na sibilyan. Pinasiguro naman ni Tapulao na patas ang isinasagawang investigasyon at nakatakdang sampahan ng kaso ang dalawang mga sibilyan na nakakulong sa Jamindan Municipal Police Station.
So nagkaroon tayo ng parallel uh, investigation. Pinapunta po natin yung investigador natin coming from the Police Provincial Office para magkaroon ng transparency, uh, transparency at makita.
Okay.
So kinausap nila yung mga biktima, yung pamilya ng biktima. Aminado naman ang pamilya ng biktima ng uh, kanilang pagkakamali kasi nga intoxicated ng liquor, mga lasing, lasing na sila ng mga uh, oras na yon. So mm. even the family of the victim, aminado po sila. But uh, so far, rest assured na uh, yung transparency ng investigation natin pagdating po dito ay uh, uh, patuloy po na gagampanan ng uh, Capiz Police Provincial Office.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Roxas, ito si Bombo Sanimay Batinsila para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!